Hello mga ka-foodies! For today's video, magluluto na naman tayo ng ating ginisang munggo, kalabasa, talong and malunggay. Ayan, ang ating ulam for today. Ayan, naglaga na ako ng munggo. Ayan guys, at super healthy at super fresh ng ating mga gulay. Tara, mag-umpisa na tayo. Ayan guys, magpapainit lang tayo ng kaldero at naglagay ng mantika at naglagay na ng bawang at syempre, naglagay na rin tayo ng ating sibuyas at isusunod na natin yung ating kamatis. Ayan guys, so luto na at lagay na rin natin yung ating nilagang munggo. Ayan, konting halo-halo lang guys. Ayan. At syempre, para pampalasa, lagyan na rin natin ng salt. At syempre, lagyan na rin natin ng black pepper. At syempre, hindi mawawala ang ating Magic Sarap. Ayan, para lalong sumarap ang ating gulay. Ayan guys, at naglagay na rin pala ako ng 3 tasang tubig. Ayan, takpan na lang natin. At nung kumulo na, nilagay ko na yung kalabasa. At syempre, sinunod ko na rin yung talong. Ayan guys, haluin lang natin ng konti at konting kulo lang. At syempre guys, hindi mawawala yung ating magic sili. Ayan, para medyo maanghang-anghang konti, mas lalong sumarap pag may anghang. Ayan guys, yung ating fresh from the backyard na malunggay, pinitas ko pa yan sa likod. Ayan, meron pa siyang bulaklak. Fresh na fresh ang ating mga gulay. Ayan, masarap kumain kapag fresh ang mga gulay. Ayan guys, konting kulo lang yan guys, maluluto na at pwede na tayong kumain. Ayan. Ayan guys, super sarap ng ating ulam. Nakakatakam, nakakagutom. Ayan. So, malapit nang maluto. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Ayan, please like, follow, and share my videos for more updates. Thank you for watching.